O yun, magandang gabi guys. Ah. Ito nga pala yung paghahanda namin para itulong namin sa North Cebu. Ah, nagripak kami ng mga kaunting bigas dahil binigyan kami ng company namin ng budget para makatulong. Ito yung mga ginawa namin paghahanda. Guys, kasama ng aking mga kasamahan dito sa Ardent Networks, ah, sa pangunguna ni Ma'am Chris. Siya kasi yung naglakas na maka ano ng pera doon sa Manila. At saka inamagahan, lalakad na kami guys papuntang North. Ito pala yung sitwasyon. Uh, ano, ano, umalis kami ng alas otso sa umaga at sa sobrang traffic guys, naabutan na kami doon ng madaling araw. Kahit mainit, tuloy-tuloy pa rin yung team namin para makatulong. Diyan, simula sa Danao patungo sa Bogo, Tabogon, kasi yun doon yung pinaka naapektuhan sa lindol. Sobrang traffic talaga, hindi talaga umaano yung mga sasakyan. Nag-stack up ng one to two hours. Tuloy pa rin yung aming mga kasamahan guys. At saka naabutan na din kami ng gabi.
Traffic lang gihapon. Bisag hapit ng alas diyes.
Pero kahit gabi pa rin, tuloy-tuloy pa rin yung mga tao.
Nami sa Friends.
Daming dagsa ng mga tulong.
Kay mangita mi og kan-onon.
Di inantala nila yung gabi, pagod. Yung iba nga nagpapahinga na lang muna.
Amping tanan.
At sa pagsalubong namin guys, ito yung nagpapalakas ng loob ng mga tao na tumuhandang tumulong. Naganas lang ng mga letra.
Landslide na.
At saka dito guys, na ano namin yung
Landslide dire din naglandslide eh.
landslide.
Oh, luya sa balay oy.
Kasi may meron pa din kasi mga aftershock doon.
Ah, landslide.
Dami mga aftershock. At saka kinabukasan dito, naghahanda na kami para mamigay.
Kana.
Pamimigay namin sa mga tao na nasalanta ng earthquake.
thirty-four. Pwede na boss, may tulo diri. Ito sa tubig mo sa ari ko diri. Tubig ko nga man tubig. Oh. One, two, three, four,
Kung seventeen ka box.
five, fifty-one. Sakto na na may duha ra na. May duha na ra din. Five five, lima na. Lima lima ra.